Ang laki ng pugita guys, bagong dating oh. Kababagong dating lang talaga nito. Wala pang butas.
So yun na nga guys. Welcome back ulit sa ating pamamana ngayong gabi. Actually guys, kagabi nag-video din ako no, kaso nga lang full na pala ang aking memory. Kaya ayun, malayo na ako sa bahay guys, kaya tinuloy ko na lang pamamana kahit walang camera. Actually guys, eh, nakahuli din naman tayo. Pero mga isda nga lang, tsaka isang pugita. At ngayon naman guys, is marami namang namana ngayon. Gawa na na yun, napakaganda ng tubig. Napakalinaw, kaya maraming namana talaga ngayon. Kaya bahala na guys kung ano matitira sa atin, no? Yan guys. Oh, let's dive.
Ang laki ng pugita guys, bagong dating oh. Kababagong dating lang talaga nito. Wala pang butas.
Ang laki. Ang bigat. May karga-karga pa ba to? Kaya guys, napakaganda at napakababa. Napakalaking pugita. Ha? Grabe oh. Ang baba pa. Wala pa. Halos na sa dibdib ko lang. Ganda na tama. Ito guys, pugita na naman no.
Pusit guys.
Yun guys, napakadaming isda no. Kaso nga lang eh, ako'y medyo late na naman na, kaya kumuha lang ako ilan guys. At talaga namang kung sa panain guys, napakadami talagang panain. Problema lang talaga eh, syempre late na rin akong ano naman nagawa ng duty no. Talaga ang priority ko lang talaga guys is pusit tsaka pugitan no. Kaya napaibig din naman ako sa isda guys, kaya napumana na rin ako. Saglit lang no, itong pinano ng isda, napakadaming isda guys no. Ang tawag dyan yung yung ilak no. Napakadaming ilak. <laughs> Kaya pumana lang ako ng ilan. Pero napakadami oh.
Yung ganitong ilak guys. Oh. Nakadali din naman ng samaral doon, no. Tsaka pusit yung pino guys. Ang daming pusit na pino. Oh. <laughs> Isa lang talaga malaki, oh. Yan lang ang malaki. Mga pino ang marami. Tsaka yung pugita. <laughs> Napakalaki naman. At dito talaga guys, pugita, no, hindi ako pinahirapan. At nasa <laughs> tabi lang siya, no. Tapos yung isa, pugita rin guys. No? Yan. Aray. Yun, oh, pugita. Isa pa. Rest puro mga ano guys, isda na talaga, no. Tsaka kalapato. Ang dami palang kalapato, no. Yan, yung mga ganito kalalaki, yun, mga tagtatlong tatlong daliri, no. Yan, napakadami diyan. Problema lang talaga, nakalimang pana ako, no. Isa lang, isa lang ang nakuha, lahat halit. Kaya hindi ko na rin pinagtiyagaan guys. Medyo gabi na rin, no. Kaya yan na yung huli guys. Yung ilak talaga, napakadaming ilak doon, no. Tsaka yung kalapato. Tsaka pag wala akong mga, sana kung hindi ako nagmamadali guys, magtatagal pa sana ako. Kaso nga lang kailangan ko <laughs> late na ako naman, kaya hindi na ako nagtagal. Kumuha lang ako ng ilan. So yun lang guys, no. Thanks for watching. Hanggang sa muli.